Halos tatlong taon nangaral si Lord Jesus sa lupa. Pero napansin mo ba? Hindi niya kailanman itinuro na ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Bakit? Dahil hindi siya gaya ng karaniwang tao. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Hindi siya bahagi ng mundong ito. Siya ay dumating para tubusin tayo sa kasalanan, hindi para bigyan tayo ng aliw sa paanyaya ng mundo. Ang kanyang kapanganakan ay hindi tungkol sa kasiyahan, kundi kaligtasan. At sinabi niya sa Mateo chapter twenty-four verse thirty-seven to thirty-eight, at kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Sapagkat gaya ng mga araw bago nagkagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisiinom at nangag-aasawa at pinapag-aasawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. Ngunit hindi handa. Kaya imbes na magpakaabala sa kasiyahan ng mundo, mas mahalagang pagnilayan ang salita ng Diyos dahil malapit na ang pagdating ng anak ng tao. At ngayon, isang tanong sa'yo, mas mahalaga ba sa'yo ang tradisyon o ang katotohanang galing sa salita ng Diyos? Kung napukaw ka ng mensaheng ito, share mo ito sa kaibigan mo na naghahanap ng katotohanan at i-comment mo ang salitang salita kung gusto mong mag-Bible study. Sundan ako para sa araw-araw na salita ng Diyos. Hindi ito relihiyon, ito ay pagbalik sa salita ng Diyos.